Good morning, mga kasari! Welcome back to my YouTube channel. Nagbabalik ang inyong tindera. Ayan, so medyo matagal din tayo hindi nakakapag-vlog kasi puro upload lang tayo ng kung ano-ano. Hindi tayo nakakapag-vlog na ng maayos para dito sa ating sari-sari store. So, halos kakarating ko lang siguro mga before 11 or 10:30 a.m. Dumating ako dito dahil kailangan ko nang mamili nga ng ating mga paubos at saka wala na dito sa ating tindahan. So, itong snack ko natin, dinagdagan ko na yung pagbili. 10 pieces yata itong maliit or 20 pieces. O, 20, bali 24 pieces yan kasi nauna akong pumunta kay Ultra Mega. Baka kako wala na naman ako mabili dun sa suki ko na grocery. So, yung natira na lang nila kay Ultra Mega na maliit ng snack ko is 4 na piraso. Ayan. So, ito kinuha ko na siya lahat. 7.10 cents ang price niya kay Ultra Mega, ang maliit na snack ko. So, ito lang naman yung nabili ko kay Ultra Mega. Ayan. So, meron kasing, ito kasing Nescafe original natin is 1 piece na lang yung natitira natin na stock. Ayan, bumili tayo ng isang tie ulit kasi naka-buy 10, get 1 free. So, bali 11 pieces to, 10 pieces lang ang babayaran. Tapos, bumili tayo ng pang-inom nating gatas dito. So, dapat Alaska ang bibilhin ko pero dahil medyo mura-mura ito at saka meron kasi siyang vitamin B, A, C, B1, B2, B6, and B12. Kaya yan. Try ko ito. First time ko mag-inom ng Jersey milk powder. Nasa 90 point something lang naman ang price nito. 300 grams na siya. So, tapos bumili lang tayo sa palengke, dun sa suki ko ng mga itlog, kalahating tray lang. So, ayan. Ang laman kasi nito guys, ang garapon na ito, isakto siyang isang tray. So, kalahating tray lang muna kasi bukas bibili ako ng mga basag price nila. Yun yung mga basag price nila kasi kadalasan nakakapili ka kapag maaga ka pupunta doon. Makakapili ka ng mga hindi pa basag. So, magkano naman basag na nila ngayon? 6. So, ito, tumaas na naman itong medium size nila, dating 210 ang isang tray. So, ngayon 215 kasi yung last mga Sabado yata nung bumili ako, 210 lang. Nadagdagan na naman ng, nagmahal na naman ng 5 pesos. Dagdag na naman ng presyo ng 5 pesos per tray nila. So, 107.50 lang ang binayaran ko nito, kalahating tray. So, dito, ito yung mga napamili naman natin doon sa suki nating grocery. Ito nga yung maliliit na snack ko is 20 pieces yung binili natin. Tapos yung malaking snack ko, 10 pieces. Kasi talaga nanggigigil ako kada punta natin sa mga grocery. Napakahirap hanapin lagi ng snack ko. Laging ubos. So, dito, roller coaster, 5 pieces lang yata itong binili ko na to. Tapos, meron tayong clover cheese. Ayan, 2 pieces lang ito, karagdagan lang.
Tapos yung Moby natin na caramel, ayan, 4 pieces, karagdagan lang din. And then cheese ring nga pala yung maliit, bumili rin tayo ng 10 pieces. So, ayan lang yung nabili natin sa ating suki na grocery. Plus, ito lang tig isang kaha ng Marlboro Blue at saka Marlboro Lights. So, ayan mga kasari, naudlot yung ating vlog kanina dahil nga kailangan natin magluto ng pananghalian. Tapos, nagtuloy-tuloy na tayo after tanghalian, tuloy-tuloy na tayo paglilinis ng ating bahay at nag-display na rin tayo ng ating mga ibang pinamili. Yung mga snack natin, mga apat lang yata yung na-display natin dyan yung malaki, tapos lima lang yata yung maliit, plus yung cheese ring. Kasi marami, marami rin yung nabili natin mga snack ko. Kaya yung iba is nandun pa sa plastic. Ang importante lang naman is meron tayong display para kapag may bumili na lang ay kukuha na lang tayo sa mga hindi pa naka-display. So, hayun, time check na natin is 5:51 PM na. So, magdidilim na. Medyo madilim na sa labas. So, medyo madilim na rin dito sa ating tindahan. So, maya-maya kailangan na natin buksan yung ating ilaw sa ating tindahan. So, ikukwento ko lang dahil nga nai-vlog ko sa inyo dati nung July 20 ng gabi, bago tayo umalis, na kailangan namin uwi ng Pangasinan. Ayan, so ang tunay na dahilan ay hindi bakasyon ang aming pag-uwi, kundi yung totoong dahilan ng pag-uwi namin ng Pangasinan, ng probinsya, sa province ng aking mudra is yung para ilibing yung aking ama na yumao. So, hindi ko pa siya nai-edit yung ating ano, simula yung pagkaburol ng aking ama hanggang sa pagkakalibing dahil pinakremate nga namin yung aking tatay. Dahil nga para sana makasama namin sa bahay na lang, 'di ba? Ganun naman kadalasan na mas okay ng cremate at saka isa pa is wala pang nakikitang lupa na paglilibingan dito sa amin sa Laguna dahil hindi naman talaga kami taga rito, dayo lang kami talaga dito sa Laguna. Siyempre kung saan yung hanap buhay natin, doon tayo maninirahan. So ngayon, dahil nga nabanggit nga ng munisipyo raw sa aking mudra na bawal na raw yung patay is nasa bahay lang. So, naghanap ng ano si Mudra para maghanap ng mapaglilibingan doon sa Pangasinan, sa kanyang province. Kaya yun ang talagang tunay na dahilan na pag-uwi namin biglaan ng Pangasinan. Actually, hindi siya biglaan dahil talaga nakaplano na 1 month before, nagplano na talaga na uwi ng Pangasinan para nga mailibing yung aking pudra. So ngayon, hindi naman pwede na pagdating namin doon ay diretso libing. Syempre, paglamayan muna ng 2 days. Kaya, yun talaga ang dahilan ng aming pag-uwi. Hindi basta bakasyon. So, Yung mga post ko sa FB is nakalagay lang doon is bakasyon para mahirap naman magpaliwanag pa, diba? So, sabi ko, share ko na lang sa vlog ko after ng pag-uwi natin. So, ngayon, simula July 20 hanggang July 23 lang kami doon. After libing, dumiretso na kami sa nag-swimming dahil yun ang kasabihan ng mga sinaunang tao na after libing kailangan maligo ang pamilya, diba? Yun ang kasabihan nila sa lugar ng sa province ng aking mudra. So, yun, nag-swimming kami sa beach. So, meron pa akong mga hindi pa na-edit na mga video na siguro late ko na siyang ma-edit dahil nga napaka-busy natin. Bumiyahe tayo pa uwi dito sa Laguna. Sabi ko meron tayong inarkila na may inarkila siya ang aking mudra ng jeep. Kaya 3 days kami hinintay ng driver. 3 days din siya nag-stay doon. Pauwi ng Laguna, nakarating kami rito ng July 24 ng 3 a.m. Umalis kami doon ng July 23, 9:30 p.m. So, yun talaga. So, akala lang ng karamihan, yung mga nagko-comment sa aking FB, akala lang nila ay talagang bakasyon. Hindi. May dahilan. Ayun na nga. Kailangan na masakit man na nailibing na yung aking tatay na kahit abo ay hindi na natin nakakasama. Pero hanggang ngayon, pagka naalala natin, syempre tatay natin yun, naalala ko yung aking kabataan na kasama ang aking pudra. Syempre, ama natin yan na hindi natin basta-basta makalimutan. So, yung mga ala-ala na lang ang naiwan sa atin ng ating mahal sa buhay. So, ayun lang, hindi na natin pahabain pa. So, medyo talagang nagiging busy lang talaga ako at simula nung nawala ang aking ama ay parang medyo nawalan tayo ng gana ng ating pagpa-vlog para sa ating tindahan. Pero kahit papaano, ginagawan ko ng paraan makapag-vlog lang tayo at makapag-upload dahil nga hindi natin pwedeng pabayaan yung ating YouTube channel. At sayang naman yung ating pinaghirapan. So hanggang dito na lang ating share for today. Sa aking mga kasari dyan, more benta po. At more customer to come. Ayan. So, nung Monday nga pala ay kahapon ay first day of class ng ating mga estudyante. Pero nag-cancel dito sa Laguna or lahat yata dahil nga sa bagyo. Kaya lang, nung pinauwi sila, tumigil naman na ang ulan. O, di ba? <laughs> Ang masasabi ko lang sa ating negosyo ay sobrang tumal dahil nga bago pa lang magpasukan talaga sobrang tumal na hanggang ngayon. So kaya mapalad yung ating mga kasari dyan na mga talaga magagandang mga location nila na lalo nang naging malakas ang kanilang tindahan ngayong pasukan sa school, diba? Ngayong school year. Ayan, so sa tayo dahil kahit papaano meron pa rin naman tayong benta. Thanks God dahil hindi pa rin tayo nasisero. Ayan. So hanggang dito na lang ang ating share at hindi na natin pahabain pa. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye.